Nakikita niyo ba itong maraming kalakal na nasa tabi namin?
Dito sa Canada, nabebenta to kasi may deposit siya.
Sa video to, kung sino ang makakahula, kung magkano yung mapapagbentahan namin dito sa mga kalakal na to, ibibigay namin yung kalahati.
Wow!
Yan, kahit sa pinakamalapit lang na hula. So, samahan nyo kami at ibebenta namin. Let's go!
Alam nyo ba na halos lahat ng mga inumin na mabibili mo dito sa Canada ay babayaran mo ang deposito? Isang paraan niya na tinatawag nila dito na bottle deposit and return system. Para ito maiwasan ang mga kalat at mai-recycle uli ang mga lagayan. Isa itong magandang sistema na pinapatupad na sa iba't ibang mga bansa at sana sa atin na rin sa Pilipinas. At heto nga ang mga container na naipon namin sa loob ng 2 buwan. At kung sino nga makahula kung magkano ang pinagbentahan namin o ang pinakamalapit na amount ay ibibigay namin ang kalahati na napagbentahan. At kung sino mang mananalo ay ibibigay namin ang premyo through GCash gamit ang Lemfi app. Kapag nabilang na nga ang mga bote ay bibigyan ka ng resibo at iiskanin mo sa machine na to para mo makuha ang mga pera.
Oh, eto na yung perang nabentahan namin doon sa mga kalakal. Doon sa manghuhula, kailangan na i-share nyo tong video to para kayo yung manalo. Okay, let's go!
Hula na!